Usec, in response to your statement na aksyon, hindi bakasyon, the newly appointed spokesperson of the Office of the Vice President, former Usec Ruth Castello, mentioned na kapag pinagbatayan naman kasi yung konstitusyon, hindi naman daw talaga ganun kadami yung mai-enumerate na mandato ng OVP, and the job of the Vice President is almost the same din naman sa Presidente. So ano po ba ang gustong makita ng Malacañang na supposedly ay ginagawa ng Vice Presidente?
Hindi naman po siguro din kasama sa mandato ng Presidente na laging personal trip or nagbabakasyon. Hindi po natin siya hinahanapan ng anumang trabaho. Huwag na lang po niyang pintasan pamahalaan dahil ang Pangulo nagtatrabaho. Huwag niya po sanang parang ipangalandakan sa buong mundo na ang Pangulo ay walang direksyon. Dahil makikita po natin kung saan patungo ang gobyernong ito, kung paano magtrabaho ang Pangulo, lahat halos ay tinutulungan. Magsasaka, mangingisda, mga estudyante, at marami pang iba. So kung di naman po siya ang magsasalita patungkol sa ginagawa ng Pangulo, hindi naman din po makakarinig ng anumang komento mula sa atin.
Usec, with the appointment of former Usec Ruth Castello, do you see this as in a way a battle of among spokesperson?
No, I don't think so. Bakit may battle? It's all about facts, truth, transparency.